Hello guys, welcome to my YouTube channel. So guys, ito yung dito sila manghuhuli ng frog challenge natin. So mapapansin nyo, malapit siya sa subdivision. Siya nasa gitna siya ng subdivision dito sa Acacia. So may napapalibutan siya sa gitna ng subdivision. So meron ditong parang maliit pa na fish pond. So dito sila guys manghuhuli ng palaka. So dito natin ibibigay yung challenge na mga challenger natin. So yun guys, abang-abangan nyo. At nagre-ready yung mga challenger natin para sa frog challenge. Frog challenge! Ayan, ayan na, ayan na.
Dito, mamuli na kami ng palakang bukid.
So ganito gagawin natin ha.
Punta ng mga panis.
Pagka iinom muna kayo niyan, pagkatapos yung consolation prize yun, nabanggit ko na. Ang gagawin niyo, iinom muna kayo niyan, tapos tatakbo kayo rin sa may semento. Pagkatapos, pagdating nyo dun sa may pader, pagka lumapat na yung kamay nyo, atras kayo pa, ano, takbo kayo pabalik naman. Patras ha, patras. Pero inumin muna natin yan. O sige na, umpisa mo na.
Mabilis to si mabilis to.
Inumin nyo na, bilis. Bago tayo mag-umpisa para may ano na muna, pampainit.
1, 2, 3.
Yan, MP muna, MP. Mamaya pag namingwit na to. Ayun boy, ayos na? Ayan. Okay na, ready na? O sige, ready na. Tabi nyo na yung mga basket nyo, gagamitin ko ito mamaya eh. So guys, ito na yung start ng challenge natin. So, 1. Ready na kayo ha?
Hindi, patras, tapos pag na-atras na, saan pupunta?
Pagdating doon, hawakan niyo yung pader. Patras na ang takbo, pabalik.
Tapos, ano gagawin pag pumunta na?
Dito na, kakain kayo ng hotdog doon ha. Hanggang sisigaw kayo.
Patras ng takbo.
Oh, may hotdog doon, handa namin. Patras siyempre.
Para pa rin, atras.
Patras na para hindi mabilis kasi. So, hanggang bibilang ako 1, 2, 3 ha. Tapos, kakain kayo hotdog dito, sabihin nyo, frog challenge ha.
Bro, challenge.
Frog challenge. Kasi may hotdog pa ako doon eh. Game, 1, 2, 3, go! <laughs> Ding, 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 ding.
Bilis! Bilisan nyo! Ay, bilisan mo! Sino tabalik dito, patras? Takbo rito, patras! Ay, bilisan nyo! Sino mananalo dyan? Oh, si Tete ko, nakakauna na. Bilis! <laughs> Galingan nyo! At tapos kain, hotdog, kuha doon. Kuha doon hotdog, kainin nyo. Pabilisan kayo, sino mauna makaubos. Boy, <laughs> kumuha ka doon. So, sino, ubusin nyo, harap kayo dito. Tapos kailangan lunok, kailangan lunok.
Gagi.
Kailangan lunok ha, yung wala na, labas nila ha. Wala, lunok ha, lunok. O, sabihin niya pag wala na ha. O, pag wala na, <laughs> lunokin nyo na. Nahiya pa kayo, wala naman tao rito. <laughs> Ano, kaya ba, kaya? Ayan, may tubig doon. Sino pa?
Ano sabihin?
Alam niyo sasabihin. Ano sabihin?
Proud Pinoy!
Ano sabihin? Nakalimutan niyo.
Challenge namin!
Frog challenge.
Proud Challenge!
Oh, sabay yung dalawa eh.
Challenge!
Sabay yung dalawa. Ang mangyayari sa...
Sino nanalo?
Oh? Sabay si Buboy at si Pantay. Nagsalita eh. Ito dalawa yung nanalo. Ito dalawa, consolation prize. So, ang mangyayari sa inyo, yung premyo ng una at saka yung consolation, pagsamahin, hahatiin nyo yun. So guys, okay na yung unang challenge natin. Kunin nyo na yung mga ano nyo, mga bingwit. Ang pampalaka. O, tabi kayo mga baby dyan. Tama kayo. <laughs> Yan, ready na ha. Kailangan sa 15 minutes makahuli kayo ng palaka. Kada isang palaka sa loob ng 15 minutes, yung limang palaka, yun yung babayaran ko.
Ano, ikaw bibig?
So, let's go.
Ano yung pain mo?
Bulate.
Mond, ano yung pain mo? Bulate?
Bulate.
Bulate.
Pain.
Pakita mo nga yung bulate. Ano? Tingnan natin.
Yan, bulate.
Aking kuhol.
Yan yung bulate. Ilabas mo, Mond. Ilabas mo para makita natin.
Parang gumagalaw.
Oo, para kita natin.
Yan.
Yan yung bulate. Gamit ni Raymond.
Papain ko yan eh. Sa mga palaka.
Ito kay Buboy naman.
Bulate.
Malupit to. Yan, kuhol yan.
Yung malaking kuhol.
Kuhol, malaking kuhol yan. Ito yung pinakamalupit natin, ano, champion. World record na to. Ngayon, papakita niya sa atin yung galing niya sa pamamalaka. Frog challenge pala. Umabot na kami 15 minutes. Wala pa. Dagdag natin ng 5 minutes. 5 minutes. Magdadagdag tayo 5 minutes ulit. Kasi mahirap pala manghuli eh. Akala ko mabilisan lang makahuli. Kahit yung isang world record natin na si Buboy, the Frogman, wala pa nahuhuli rin. So mailap ngayon yung ano. Mailap ngayon yung mga palakang bukid. Ano bang lutong ginagawa mo, boy? Ha? Prito?
Dagdag ulit.
Ang tagal na natin dito guys na naghuli guys.
Ayun yan oh. Ayun yung mga fans natin dito oh. Ayan oh.
Sali daw sila Kuya Don. Dito po, eto po guys.
Oh. Malay niyo makahuli kayo.
Palakasan ng ano kain. Mag-ano po tayo dito?
Oo.
Mag-mimingwit.
Sino malakas kumain dyan?
Chong!
Ito malupit na manghuli oh. Wala naman sima. Eh, hindi makakahuli rin. <laughs>
Chong! Diba?
Si Gab nga, gagi.
Eto guys, yung nahuli natin, isda. Gabi ang tangi.
Ay si
Gab nga. Taga-akasya la?
Buboy malupit yan.
La taga-akasya? Kaklase mo?
Yung world record natin ano eh, frogman eh, hindi pa makakahuli.
Classmate ako.
Ito yung world record dito eh, pang
Grabe lalaki pa.
buong mundo eh. Mukhang wala pa ah. Si Teteng eh, nilalasing yung ano ah. Nilalasing yung palaka eh.
Nahaluan niya ito tubig eh.
Nahaluan mata ng nakailang balik na to eh. Sabi ko na nga ba, napalaban to yung palaka eh. Hindi palaka eh. Yung <laughs> hindi palaka eh. Sabi, MPLS yung ano, palaban ka Teteng eh. Panta, patingin. Malupit pa ito sa Panta, hotdog eh. Bakit hotdog sa Panta?
Para maganda, masarapan sila.
Masarap pa yung palaka.
Oo, kaya sikat.
Uy, kakaiba rin diskarte mo ah.
Hello guys. Ayan, natapos na namin yung challenge namin, na frog challenge. Wala kaming nahuli ngayon.
Wala, madalang.
Ayan si Buboy.
Madalang ang huli ngayon.
Bakit wala kang nahuli ngayon, world champion?
Madamo. Saka di nag-uulan.
Hindi. Sige, pag nakahuli ha, bigyan mo, pipicturan mo ha.
Makahuli ng...
Sabihan mo kami para makita natin.
Tira natin.
Ayun dalawa, ayun tatlo, wala ring ano, nahuli.
Walang huli ngayon.
Kaya kanina nagtakbuhan kayo, may
Damo ang paligid. At ang tubig, mababaw pa lang.
May nahuli ako. Kaya may nagagala sa amin eh.
Kaya hindi pa masyadong
Dito lang para wala nagiging adobo.
siguro kung panay ang ulan na.
So ayan, sa
Yan.
Mababaw ang tubig eh.
susunod na lang na challenge namin, manguhuli kami ulit. Hindi namin titigilan hanggat hindi kami nakakahuli.
Arya!
Sige, bye muna kayo. Consolation prize lang napapanalunan ng mga
Bye-bye! Ayos sawa man
Oo.
frog challenge natin.
lang, makahuli kami susunod.
Sila yung price na.
Sige, bibigyan ko muna ng consolation prize to mga to kasi hindi umubra sa frog challenge natin kahit si world champion na. Si Buboy. Kaway muna world champion. Wala na huli.
World Champion!
Sa susunod, ha, kailangan makahuli ka. Ayan, may mga consolation prize yan. Ayan, may consolation prize. Sa susunod ha, bawi tayo ha. Wala ka tayo na huli.
Oo, okay. Babawi na lang kami.
Ayan, yan, may consolation prize din si ano.
Babawi na lang kami.
Yung 100 na usapan namin kada isang palaka. Wala, consolation prize na lang. Ito sa world champion talaga.
Ah.
Hindi, nabigo tayo kay world champion.
Wala tayong magagawa.
Sa susunod, pero nakita niyo naman style ni world champion sa panguhuli. So, paalam na kayo. Susunod na challenge na lang natin.
Challenge!
Igat naman ha, igat.
Challenge!
Yung palos, palos naman.
Sana magustuhan ninyo.
So, bye.
Bye.
Bye, bye. Bye na, bye, bye.